Matapos ang ilang buwang paghahanap ng pulisya, napasakamay na ng mga kawani ng P N P ang isang pastor na humaharap sa patong-patong na kaso. Ang lalaking ito sa litratong inilabas ni D I L G Secretary Benhur Abalos, walang iba kundi ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na nadawit sa iba't ibang sexual na pang-aabuso, si Pastor Apollo Quiboloy. Pero saan nga ba siya nagtago at bakit ngayon lang siya sumuko? Buwan ng Abril pa unang naglabas ng warrant of arrest ang Regional Trial Court ng Pasig at Davao kaugnay ng kinahaharap niyang kaso ng human trafficking, rape, sexual at child abuse.
Pinagsamantalahan ako ni Pastor Quiboloy, pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ang ama.
Buwan ng Enero at Pebrero, pinaharap siya sa pagdinig ng Senate Committee on Children, Family Relations and Gender Equality na pinamumunuan ni Senator Risa Hontiveros. Mula noon, naging mailap na si Quiboloy. Ilang beses niyang inisnab ang imbitasyon ng Senado at tanging abogado lamang niya ang nagpapakita sa hearing. Dahil dito, nitong Marso, naglabas na ng warrant of arrest ang Senado laban sa kanya. Pero si Quiboloy, hindi na nahagilap pa. Sa patuloy na paghahanap kay Quiboloy nitong Abril, naglabas siya ng pahayag.
Mga kaibigan at mga kababayan, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito, simple case lang po ito na apat ng taon nang nakabinbin dyan sa D O J. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila.
Pagkatapos nito, hindi na muling nagparamdam pa si Quiboloy. Kaya naman nitong Hulyo, naglabas ng pahayag ang D I L G na magkakaroon ng reward na ten million pesos sa kung sino mang makapagbibigay impormasyon sa kinaroroonan ng itinuturing na puganteng si Quiboloy. Nito lang Agosto, natunto ng P N P ang kinaroroonan ni Quiboloy sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound. Ngunit walang bakas ng pastor ang nakita. Lumabas ang iba't ibang larawan na di umano'y paghuhukay ng pulisya sa basement ng isang gusali sa loob ng compound ng K O J C. Kaya ayon sa mga miyembro ng K O J C, nalalagay na raw sa panganib ang gusali. Pinabulaanan naman ng P N P ang naturang paghuhukay. Sa isang pahayag, ipinunto ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon na walang basehan at haka-haka lamang ang paniniwala ng P N P na naroon ang hinahanap nilang si Quiboloy.
Gayunman, nagpatuloy ang paggalugad ng P N P sa compound sa paniniwalang naroon pa rin si Pastor Quiboloy. Sa gitna ng pagtugis kay Quiboloy, nagkaroon ng mga kaguluhan sa compound dahilan para mag-imbestiga ang Commission on Human Rights kung may nilalabag ba ang P N P sa karapatang pantao ng mga miyembro ng K O J C. Hanggang nito lang linggo, September eight, nagulantang ang publiko matapos i-anunsyo ni Secretary Abalos sa kanyang Facebook page na si Quiboloy ay nahuli na ng pulisya. Ayon sa P N P, nagbigay sila ng twenty-four hours ultimatum sa grupo ni Quiboloy para sumuko, kung hindi ay papasukin nila ang gusali na kinaroroonan ng mga ito. Kasama rin sa sumuko at naaresto ang apat na kapwa-akusado ni Pastor Quiboloy na sina Ingrid Canada, Jacqueline Roy, Crescente Canada at Silva Semanes. Pinuna naman ng abogado ni Quiboloy ang post ni Secretary Abalos. Aniya, hindi nahuli, kundi kusang sumuko si Quiboloy sa mga otoridad ng A F P na silang nag-turnover sa P N P para matigil na ang karahasan sa loob ng K O J C. Inaasahan ng publiko na uusad na ang kaso laban kay Quiboloy kung paano ang isang pastor ay inakusahang ng abuso ng mga bata at kababaihan, kung paano ang isang itinuturing na alagad ng Diyos ay nadawit sa mabibigat na alegasyon, at kung paano ang isang pinaniniwalaang tagapaghatid ng liwanag ay nasangkot sa kadiliman. Para maging updated sa mahalagang isyu ng bayan, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. Ako si Nicole Teotico, News five Digital.